Kaya bumibili kayo.
Galing ni Mark talaga. <laughs> Hinaharangan si Ver eh.
Hindi, alternate nga kami.
Ah, game.
Tinikilig ako.
<laughs> Asli, hindi ka na makita, te. <laughs> Ano, dalian nyo. <laughs> Trippings, grabe. <laughs> Ang sakit ng tiyan ko.
Para Bieber.
Oy!
Uy, bilisan mo sumayaw ka lang. Namimili. Higa ako.
Ang ganda to eh.
Sabi ganito.
Baka mapunit eh. Natatakot ako eh.
<laughs>
O Michael Jackson sana eh.
Wig, wig, wig.
Ah, okay na.
Ayoko ma.
Magbaon na kayo, ano? <laughs>
Pili na, bilis.